Ang inadapt po. O, Danny. <laughs> Andito na si Sarah, Deep Kitty, sa amin. Kakambal niya po yung nasa Germany. Ah, sa Ned, Germany, sa the Netherlands.
Ano naman si Panpan?
Sumasakay po yan sa walis, Danny, kaya mabilis siya.
Panpan, oh. <laughs>
Tabing, ano na, nag-exorcist na si Panpan.
Dinner na sila mga guys. Shout out po. Thank you.
Sumakay yan sa walis, ano, Danny. Kaya mabilis nakabalik dito. Mamaya nandun ulit yan sa the Netherlands.
<laughs>
<laughs> Oo nga, no.
Sungit oh.
Puro black cats. Black.